Hello, good day mommies and daddies. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga iba't ibang klase ng rashes sa bata maliban sa tigdas. Bakit? Kasi meron po akong video niyan tungkol sa tigdas, mga symptoms na merong tigdas ang bata. So, ilalagay ko na lang po dito sa description box yung link or sa taas. Basta ilalagay ko po dyan para mapanood niyo po yung buong detalye ng measles or yung tigdas sa bata. So, sa video na to, pag-uusapan natin yung mga iba't ibang klase ng rashes, mapamerong lagnat man or wala. Kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, mga parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, pwede po kayo mag-subscribe sa ating channel at click niyo po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga videos na ilalabas ko at minsan nagla-live din po ako for free pediatric consultation. Itong video na to ay para sa 0 or newborn hanggang 5 years old. So, pwede po mga parents na merong anak from newborn hanggang toddler. Uunahin ko yung mga rashes na may kasamang lagnat. Ano po ba ang mga posibleng cause ng mga rashes na may kasamang lagnat? So, uunahin natin ang pinakasikat na tigdas hangin. No, hindi ba magkamukha yun yung tigdas tsaka tigdas hangin? Hindi po. Magkaiba pong viral infection yun. Magkaiba yung cause, magkaiba yung complication, pero pareho lang yung symptoms tsaka pareho lang yung gamot. Pero yung bakuna, iba din. Tigdas hangin or yung German measles, usually nagkakaroon po tayo ng lagnat 3 araw. Kaya ang ibang tawag po dito sa tigdas hangin or sa Kapampangan tigdas ipe ay 3-day fever. So kapag nagkaroon po ng 3 araw na low to high grade fever ang inyong anak, and then after 3 days nagkaroon po siya ng rashes, kahit saan po nag-start yan, pero usually sa tiyan nagsisimula, baka meron siyang tigdas hangin. Ang sinasabi ng mga ilan, mild lang daw ito. Yes. And then, ibang kasamang symptoms like ubo o sipon. Pero yung mga iba talagang lagnat lang, tsaka maculopapular rashes. So, ganyan po ang itsura ng may tigdas hangin. Yung tigdas hangin, mawawala na po yung rashes kapag pawala na din yung lagnat. Pero hindi siya magkakaroon ng black discoloration katulad nung nasa measles. Kasi yung sa tigdas, kapag nagka-rashes po yung bata, hanggat hindi bumababa yung rashes sa paa, hindi nawawala yung lagnat eh. Yun po yung pagkakaiba nila sa tigdas hangin. Yung tigdas hangin kasi, parang sandali lang yung rashes niya. And then, yung sa Tigdas naman na totoo, hanggat hindi po bumababa yan sa paa, meron pa rin yan rashes. Tapos nagkakaroon ng discoloration. Parang nagpepeklat po yung rashes sa tigdas. Compared sa tigdas hangin, hindi po yan nagpepeklat usually. Parang dumaan <laughs> lang, yung rashes parang dumaan lang sa balat niya and then makinis na siya ulit. Pero okay mag-worry dahil sa mga pasyente nagkaroon ng tigdas tapos nagkaroon ng parang peklat na color black, na nagkakaroon ng black discoloration, huwag kayong mag-worry na magiging peklat na siya forever. Kikinis pa rin yung balat ni baby, okay? So, hayaan niyo lang na makarecover yung balat and then babalik din yan sa dati niyang kinis, okay? So, magpunta naman tayo sa ibang dahilan ng rashes, ang ibang viral exanthem. Yung pangalawa, yung German measles or yung tigdas hangin, 3-day fever, and then pangatlo po, yung roseola. So, ito pong tatlong to, para silang naghahalin tulad, para silang magpipinsan. Tigdas or measles, tigdas hangin or German measles, tsaka roseola. Kasi pare-pareho po silang may lagnat at may rashes. Tapos yung itsura po ng rashes is pare-parehong maculopapular rashes. Ang difference lang po nila kung paano po nag-spread. Yung sa tigdas, pababa po kasi yung spread ng rashes. And hindi po matitigil yung lagnat hanggat hindi napupunta yung rashes sa paa. Yung namang tigdas hangin, yung clue dito is kapag after 3 araw, lumabas po yung rashes, pwedeng tigdas hangin yun. And then, hindi naman siya nagsisimula usually sa muka. Madalas, magsisimula yan sa chest o kaya sa tiyan. Yung roseola naman, actually ganun din yung roseola. Sa tiyan din, nagsisimula yung rashes. So, mild lang naman ito, wag lang sana mapunta sa pulmonya, lalo na ang measles pneumonia. So, yung tatlong viral exanthem na sikat, supportive treatment lang po lahat ng ito. Wag lang talaga magkaroon ng measles pneumonia. So, dito, nagbibigay po tayo ng mga supportive treatment gaya ng para sa lagnat. So, paracetamol or ibuprofen. And then, syempre, kailangan natin tulungan ng ating mga anak. Kailangan natin silang bigyan ng sponge bath para bumaba po yung lagnat. Dahil nga, posible silang magkaroon ng febrile seizure dahil nga high grade yung fever ng mga viral exanthem na ito. Pangalawa is hydration. So, kung tolerated po nila ang uminom, kung nakakainom po sila, kung nakakadede, and then kumakain naman, pwede po tayong home treatment lang. So, sa bahay lang sila and palagi nyo lang po silang painumin ng tubig kung kaya nilang ORS dahil medyo mapakla or hindi mapakla eh, parang maalat-alat na nandun sa ORS. So, kung kaya nila yon, mas mabuti, and we ask the parents to Have the ORS drink by their children and they can drink as tolerated. Isa pa, magbibigay tayo ng vitamins para pangsuporta sa kanilang immune system. Ito pa yung mga rashes na hindi tigdas. Yung mga ibang rashes na hindi tigdas, ito ay kagaya ng yan. Yan naman po ay rashes ng typhoid fever. Sa practice ko at saka sa training ko, wala pa po ako nakitang rose spot sa abdomen ni baby. Usually fever lang. And tumatagal po yung lagnat more than 5 days. So, sa mga naka-admit na patient, kapag umaabot po ng 5 days and more yung kanilang lagnat, kami ay nagpapatest ng typhoid or typhidot. Blood test po yun para malaman kung mayroong typhoid fever si baby. And then, isa sa mga symptoms nga is yung rashes dyan sa tiyan, which is ganyan daw yung itsura ayon sa libro tsaka sa Google. Pero sa practice ko, hindi pa ako nakakakita. Pero positive sila sa typhoid. So, saan nakakuha yan? Sa contaminated na tubig. Meron pong bakuna para dyan. At 2 years old, we advise na magpa-typhoid vaccine po kayo, lalo na sa mga high-risk na individual. Ito yung mga nakatira sa very crowded area o kaya sa mga mararami, sa mga military camps. No? Pwede po tayong magbigay ng typhoid vaccine. O kaya meron namang history of travel, kung aalis po kayo ng ibang bansa or ibang lugar, pwede po tayong magbigay ng typhoid vaccine. Next na rashes na pwedeng tumama kay baby, bacterial naman. No? Bacterial din yung typhoid fever. And yung isa naman is na very toxic, na mataas din yung mortality rate kapag hindi talaga naagapan or pag hindi nagamot, yung meningococcal. Ganito po yung itsura ng rashes sa bata na may meningococcemia. Kapag po hindi naagapan yan, pwedeng umakyat yan sa ulo that may cause death kapag hindi po nagamot agad-agad at hindi po na-detect agad-agad. Meron po tayong bakuna para dyan, ang meningococcal vaccine. Yung mga ibang rashes naman, kagaya po ng ganyan, na parang blister, parang pultik-pultik, pwede pong varicella yan or chickenpox. So, meron po ding bakuna para dyan. And sa private clinic din po ito ina-avail. Wala po tayo sa center niyan. Kasabay po niya ng MMR or pwedeng isa ang tusok na lang. Pero meron ding choice, meron din kayong option na dalawang tusok kay baby. Isang MR, isang ding varicella. So, yung itsura po ng bulutong ay ganyan. Ang unang symptoms po ng bulutong, pwedeng lagnat, yung iba wala. Tapos magkakaroon ng parang pultik muna. Minsan pa isa-isa or kapag mababa yung immune system, madami, madaming rashes. Tapos, dapat 1 to 2 weeks ago, meron siyang exposure sa taong may bulutong. Dapat merong pinanggalingan. Hindi pwedeng nasa bahay lang siya tapos nagkaroon na siya ng bulutong. Sigurado, meron yan pinanggalingan. So, tinatanong din yung history of travel o kaya saan siya nanggaling, sino po yung naging visitor sa bahay na posible meron palang daladalang bulutong. So yan, ganyan yung itsura, yung pultik muna siyang ganyan. And then nagkakaroon po ng progression yung rashes niya hanggang sa magtubig, tapos nagkakaroon ng parang nana, hanggang maging tuyo na. Nagkakaroon na ng crusted lesion. Hanggang hindi maging tuyo yan, nakakahawa pa rin ng bulutong. Kaya kapag may bulutong ang bata, talagang 1 to 2 weeks po siyang nasa bahay dapat. Hindi dapat pinapasok sa paaralan kasi makakahawa talaga siya. Hintayin niyo po lahat ng rashes na matanggal talaga sa balat ni baby. Dapat maging makinis muna siya. Kasi kahit patuyo-tuyo lang yan, meron pa rin yan, nakakahawa pa rin siya. Contagious pa rin siya. Punta naman tayo dun sa kamukha ng bulutong. Yung pong monkeypox or yung mpox. So, natackle ko na ito, pero short video lang. At wala pa akong talagang video dito na isang video lang kasi kailangan ko pa siyang aralin dahil bago lang siya sa Philippines pero sa medical history, hindi na po talaga ito bago. Meron na talagang monkeypox. Kaya sana wag po kayong mag-worry. And meron tong bakuna pero hindi pa kailangan talaga siyang para i-roll out kagaya ng COVID. Ang mode of transmission ng mpox ay direct contact. No, kailangan madikit ka muna talaga dun sa tao na may mpox para mahawa ka. Hindi katulad ng COVID is airborne. Kailangan mag-face mask. Kasi kung magkausap kayo tapos nabahingan mo siya or nalanghap mo yung hangin na merong respiratory droplet na may COVID, mahahawa ka na. Yung mpox mo kailangan direct contact. At ganyan po yung itsura ng mpox. Pero madidistinguish mo naman siya from the bulutong. So kung meron pong ganyan ang anak po ninyo, huwag po kayong matakot na magpakonsulta. Kasi ang gagawin naman po namin, kung wala naman pong ibang symptoms, rashes lang tsaka lagnat, aside from supportive treatment, kailangan lang siyang mag-isolate. Di ba ganun lang din naman ang ginagawa sa bulutong, ina-isolate. So ibig sabihin, hindi ka lalabas. So huwag po kayong matatakot sa word na isolate. Hindi lang naman kayo dapat lumabas kasi mangahawa talaga siya. Okay?